So yan na po yung isa na manok kahapon, yung hindi na natunawan, ayan. Pero ngayon okay na dahil yung ginagamit kasi natin na na tablet is yun po yung True Grit at saka yung Digest Aid. So yan oh. Natunaw na yung kanya pagkain. Bali one day lang, agad-agad ay naging okay na po yung mga manok natin. So yun isa, medyo malakas na siyang kumakain, oh. Ayan, yan isa. Kahapon parang wala siyang ganang kumain, pero ngayon, yan oh, nakipag-agawan na sa pagkain. Yan yung yung Digest Aid na pinainom po natin sa kanya at saka yung True Grit, kaya mas madali po siyang gumaling yung ating manok na hindi natunawan. So just in case kung meron kayong manok na ganyan na hindi natunawan, yun lang yung bibili niyo. Mura lang naman yan eh. Yung True Grit ay nasa 6 pesos lang. Samantalang yung Digest Aid is nasa ano siya, nasa 20, ano, nasa 18 pesos lang. So yung nagastos natin sa ating gamot ay nasa, so 24 pesos lang yung nagastos natin dito. Kasi yung powder na Digest Aid ay nasa 18 pesos lang. Tapos yung True Grit ay nasa 6 pesos lang. Tapos yung feeds na ginagamit ko ngayon, ito po yung Gallimax 21. Para po ito sa mga inahing manok para marami silang itlog na mai-produce. So one day lang ginamot natin yung ating manok. Sa ngayon ay okay na po sila. Supposed to be ang dosage po nito ay nasa hanggang 5 days. Pero well, nakita ko naman siya na within one day lang naging okay siya. Siguro pwede natin hindi na ituloy siguro yung gamot para dito. Kasi nga okay naman siya yung ating manok after one day. So yan po yung aking mga basila, no.
So napakadali lang pala gamutin yung manok na merong ano, yung hindi sila natunawan sa kanilang pagkain. Kadalasan kasi yan na ma-experience po ninyo, ayun po yung ano, pagkatapos ng magpurga. Lalo na't magpurga kayo, kung hindi nyo kunin agad, may tendency kasi na hindi matutunaw yung kanilang kinakain. So yan naman yung mga sampin ko dito na manok, oh. So parang mukha lang siya ng ano, ng basilan. So dito pinakain ko pa rin yung Gallimax 21. And then of course, nandyan pa rin yung ano, digested nila, oh. Hindi pa nila naubos, pero maya maya ay papalitan na po natin yan ng plain water. Ayan. Ito sila, mga native pa rin to. Sa Pilipinas kasi marami kasing ano, native dito. Sa ano, sa iba, sa nalaman sa iba, ano lang, parang ang nalaman nila na native, yun po yung mga <laughs> Bisaya na mga manok. Pero sampin is makonsider pa rin siya as native. So ngayon, ilan po ba yung itlog ng isang sampin nativechicken? Actually, hindi pre-pareha yung iba, maraming itlog. Pero yung iba, marami din naman. So tingnan natin yung itlog dito kung ilan ba to. Actually, naglimlim na po yan dito. Bali, ilan ba to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. So may 15 dito na itlog ng isang sampin, oh. Supposed to be, yung ganito sana na manok, sa hapon, kung marami tayong mga organic na pagkain para sa ating mga manok, pwede na tayong hindi magbigay nito ng commercial feeds. Ayan.
So dito, bali supposed to be is dalawa yung roster ko. So yun nga, isa lang yung ginagamit ko kasi mag-away-away po dito yung dalawang roster. So dito na area is nasa 8 by 10 yung sukat, nandito sila. So kasi dito, 10. So yun isa, nainom na. So maya-maya papalitan lang natin yan ng plain na tubig. So dito din na side, oh, naglagay din po ako ng isang powder, yung Digest Aid din po. So yung isa dito ay naglilimlim na. Ito yung native na pinag-cross ko sa isang game fowl na Peruvian. So Gallimax pa rin, yung Gallimax 21 yung ginagamit ko dito. Kahit roaster, pwede naman nilang i-consume yung Gallimax 21, wala naman siyang problema. Sa iba din nakita ko halos Gallimax din yung ginagamit nila sa kanilang mga breeder nila. Kaso ako, meron akong Peruvian dito na pangsabong. Kaso ako hindi ako nagsasabong. Yung isa native, pero yung isa na nandun, upgraded na po yan ng mga native na manok. Actually, nangingitlog na din po yan. Yung isa dyan, naglilimlim po. So, bali dalawa yung yung hindi natunawan na inahing manok ko. Pero as of now, okay na po yung aking mga manok na hindi natunawan sa kanilang pagkain. So ano lang yung gamot ko, mga 1D lang. Mabilis kasi kapag mayroong alalay sa True Grit kasi tulad ng Digest Aid na gagamitin. So by the way, sa na-mention ko na product ngayon, feeds at saka yung tablet and powder, ay hindi ako nagpo-promote. So nagsishare lang ako about sa mga konting tips about sa pagmamanok na kung mayroong ganong mga pangyayari. At sa iba na hindi pa masyadong familiar nitong sa Digest Aid, itong sa powder na ginagamit natin sa ating manok na hindi natunawan. Actually, sabi doon sa Agribiz Supply kung saan tayo nakabili ng ganito, sabi nila ay kahit meron kang manok na hindi natunawan, is pwede mo raw itong gawing maintenance itong Digest Aid. Wala daw ito siyang overdose. Yun ang sabi doon sa Agribiz Supply kung saan po ako nakabili. Pero Kung meron talagang manok na hindi natunawan tulad po sa atin, ang pinaka-primary na gamot po talaga dyan para mabilis gumaling yung inyong manok na hindi natunawan, yun talaga yung True Grit. So alalay lang po talaga itong Digest Aid. So ang Digest Aid parang ano lang siya, parang lang siyang para siyang Vitamin Pro na pwedeng gawing pang
Busog kayo ba?
maintenance dito sa ating manok.
Sura sa nako.
Kaso nga lang, pag araw-araw tayo nagbigay ng ganito, medyo magastos na. So pwede tayo magbigay na lang nito para hindi magastos. 3 to 5 days siguro enough na po siguro yan. Ang Digest Aid kasi is meron po siyang acidifiers plus minerals, probiotics, and electrolytes. So yan yung maganda or kinakailangan po talaga ng ating mga manok.